Ayan kids, at magkakaroon kayo ng nine days na walang pasok. At yan ang tinatawag nating mid-year break. Ayan. So alam ko marami na naman ang magsasabi dyan, napakaaga naman mag-update nito ni Ma'am Mitch. Ayan, so nai-announce na po yan ng DepEd Philippines at nailabas na nila ang DepEd Calendar for school year twenty twenty-four twenty twenty-five. Nakalagay na nga din doon kung kailan ang mid-year break ngayong school year na to. Mas maganda kung maaga na tayo nag-update para naman preparation for your mga bondings or gala ng inyong family and friends para makapag-book kayo ng mas maaga, di ba? So, kailan nga ba ang mid-year break? Ang mid-year break ay magsisimula sa November twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, and twenty-nine. So, bakit nine days? Kasi kasama yung twenty-three and twenty-four na Sabado and Linggo and yung November thirty na Sabado at December one, which is Sunday, kaya nine days. Then, pagbalik nyo ng December, ay start ka agad ng inyong quarter two examination, that is December two and three, two days. So, ayan, updated ka na sa mga walang pasok po natin. Pero bago yan, syempre paghandaan nyo muna ang first quarter na paparating ngayong September twenty-three and twenty-four and also ang ating Teachers Month. Nag-start na yan, mag-start na yan ngayong September five hanggang October five. So, batiin nyo naman ang inyong mga teachers ng Happy Teachers Day. And at para updated din ang inyong mga friends and classmates, huwag kakalimutang i-share sa kanila. Bye!